Babaguhin na natin title.
Okay lang naman. Pwede naman, dahil di masama.
Tres Marias.
<laughs>
Tres Marias sa kusina. Ganon.
Ang haba.
Tres Marias sa kusina, nagluluto maingay, magulo, makalat. Gusto mo ganon? Ganun, haba ng pahaba.
<laughs>
Nilinis na natin yan, tinanggal na natin yung mga ano niya dito.
Deveined. Yun ang tawag niya doon.
Tawag doon?
Deveined. Deveined.
Ah, pagkarinig ko na bidet.
<laughs> Deveined. Kasi you devein the shrimp, di ba?
Devein.
Yung itim na part.
Vein pala yon.
Gano'n. Ah, yes.
Anong vein? Eh, back nila yon. Pinaganda mo pa eh.
<laughs> Ma, lika na. Lika na, magba-vlog na tayo. Anong gagawin dito? Uy! Uy, ala!
Ito na ako. <laughs>
Sinawsaw pa nga sa kape.
Ito. Ano ka lang? Ito na nga. Mamaya.
Pang ano yan eh? Pang mamaya yan dito sa ano, lulutuin natin.
Eh, hayaan mo na, may sobra na makalahati. Baka gutom na ako. Hayaan mo na. Halika na, magluluto tayo. Wait.
Anyway, guys, welcome back to <laughs> our cooking channel, Mamang and Malia. So for today, ang ating lulutuin ay, hulaan nyo na lang. Charot. Hindi, <laughs> ano nga lulutuin natin? Lunukin mo muna.
Gambas with chorizo.
<laughs>
Pulutan slash ulam slash panghandaan, di ba?
Ulam. Oo, yes.
O, ganun. Marami nagsasabi, bakit daw Mamang and Malia lang? Bakit daw walang, ano, Ate May? Ano ba? Babaguhin na natin title.
Okay lang naman. Okay lang naman kahit di kasama yung pangalan ko, guys. Total, nakikita nyo naman ako dito lagi. Wala naman, di naman issue sa akin yon.
Gawin na natin, ano,
Pero, pwede naman, dahil di masama.
Tres Marias.
<laughs> Pwede. Sige, kahit ano.
Tres Marias sa kusina.
<laughs>
Ganon.
Ang haba.
Tres Marias sa kusina, nagluluto maingay, magulo, makalat. Gusto mo ganon? Ganun, haba ng pahaba.
<laughs>
Tres Marias sa kusina.
O, sige, pwede na.
Lahat tayo M.
Oo nga eh.
No?
May, Malia, Marieta.
Marieta. O, di ba? O. Kaya nga pala, eto na nga po ang ating ingredients, no?
<laughs>
Ang ating mga ingredients. Siyempre, ang ating shrimp. Nilinis na natin yan, tinanggal na natin yung mga ano niya dito.
Deveined. Yun ang tawag niya doon.
Tawag doon?
Deveined. Deveined.
Ah, pagkarinig ko na bidet.
Devein. Kasi you devein the shrimp, di ba?
Devein.
Yung itim na part.
Vein pala yon.
Yes.
Anong vein? Eh, back nila yon. Maganda mo pa eh.
<laughs>
Tapos lalagyan natin ng chorizo. Masarap yan.
Oo.
Anong klaseng chorizo daw to? Pamplona.
Pamplona, yes. Mixture siya ng pork and beef.
Meron tayong tomato paste.
Of course.
Ayan. Olive oil.
Olive oil.
Olive oil. Kung wala namang olive oil, namamahalan kayo, sige, ordinary oil na lang po. Tapos, green and black olives na, ang tawag doon?
Pitted.
Pitted. Pagkatapos, syempre, ang ating garlic and onion. Green na sili.
Siling pangsigang.
Red and green bell peppers.
Green bell peppers. Of course.
At, syempre, ang ating salt and pepper to taste. Ayan. Let's go, let's go! Ano yung unang pumapasok sa isip mong gagawin mo? Sisig?
Actually, kasi sisig talaga eh. Kasi mapulutan sisig.
Sisig talaga.
Yun nga lang matrabaho yung sisig kung gagawin mo, di ba?
Yung Kapampangan sisig na original, no?
Oo.
Sarap din ang Kapampangan.
Ano bang hiwa nito?
Ikaw, anong gusto mo?
Malalaki lang ba to or parang ano, bite size lang?
Tama lang, yung bite size lang, anak. There you go, ladies and gentlemen.
Ayan, let's go.
Habang hinihiwa ni Ate Maymay yung ating kinesong <laughs> mga kinesong balbumbi, magigisa-gisa na po tayo. Ayan. Pinagpahinga ko muna po yung aking magic kawali kasi masyadong malaki itong yung magic kawali para sa lulutuin natin ngayon.
<laughs>
Hindi, ano ba naman yan?
Ano ba? Maliliit? Sabi mo ganito.
Hindi, anak, bilisan mo lang kasi syempre mag-aano pa tayo.
Mabilis lang yan.
So ito na. Hintayin natin yung uminit at tapos nakita ko yan! Okay. Oh, mainit na. Pwede na tayo maglagay yung olive oil natin. Yung iba, mas gusto nila marami talagang olive oil. Masarap. Sabi nilang gano'n. Kasi after ng chorizo natin, yung atin namang green na chili. So, hintayin muna natin mainit-init na yung ating unahin chili kasi mabilis lang naman yan.
Unahin na natin yung sili, guys.
Yan, ganyan. Ingat-ingat. Minsan may nadali ako ng ganyan. Akala ko hindi maanghang.
<laughs> Feeling ko maanghang nga to eh, kasi ang laki niya.
No? <laughs>
Lahat ba to sili?
Hindi.
Ay! Mali tuloy ako.
Ingat ka.
Mali tuloy ako ng hiwa.
Oh, walang lasa, anak.
Walang lasa.
Parang ano lang, oh, wala siyang anghang.
Lahat ba to?
Oo. Yung ano, dati nadali ako pag sa sinigang, yabang pa ng pagkakasubo ko, ganun, oh.
Natin ang Ay, ako sa ano?
Ang anghang pala.
Sa dynamite. Yung dynamite, may binilan ako ng dynamite somewhere. Tapos, di kain ako, ganyan, ganyan. Yung siguro 4 na piraso yun eh. Yung last mismong sili, yung last na dynamite, tataka ako, oo, sobrang anghang.
Yun yun. Anghang. Grabe.
As in, naiiyak na ako. Sabi ko, ba't ganun?
Ano, paano yung naiiyak?
괜찮아.
Ay, yung parang yung ano, teleserye, ganun, mga ganun.
괜찮아요.
So, ito na, maglagay na tayo ng ating bawang para sa ating gambas.
Yan, di mo pakita.
Ayan. Pwede nyo naman pong hiwa-hiwain yung bawang yung pag ginusto ninyo.
Pwede na natin ilagay yung ating taran! Onion. Ala, anak, nakalimutan ko mag-apron. Okay lang ba yon?
<laughs>
<laughs> Hayaan mo na nga. Kukuha na tayo ng ating tomato paste. Huwag natin lalahatin to. Tamang-tama lang. Siguro mga ganito, isang kutsara lang to. Pampakulay lang naman yan. Mabilis lang to lutuin. Sobrang bilis lang to pagka mga may biglaan kayong party, ganon.
Tapos na po yung vlog namin. Yan.
Yan, ganon.
<laughs>
Gambas with chorizo. At yung chorizo, nagbibigay na rin to ng kulay, no? Lagyan na natin chorizo natin pag naihabol na ni ate.
Teka lang, hirap.
Para maluto na rin yung chorizo natin. Yan. Ang ganda ng color, oh. Siyempre, natataranta na si Ate May.
<laughs> Wait lang.
Alam mo naman ang nanay mo, laging, kumbaga sa taping, laging for airing.
Si agad-agad po yan.
Si agad-agad. Agad-agad, ganon. Ayoko inuubos yung oras ko sa, ano, mga kabagalan.
Yan, tapos na.
Alam mo yan.
Ito pa.
Diba? O, lagi, hulog mo na. Ang bango ng chorizo, te.
Mga sana naaamoy nyo guys, actually.
Ang bango-bango.
<laughs>
So, ito na nga yan. Hintayin natin nga medyo ano na yung ating chorizo.
Maging toasted.
Kasi, oo, lalabas din yung ano ng oil ng ating chorizo. Ayan. Yan, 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 yan. Pagkatapos, medyo nag-ano na yung chorizo natin, pwede na po natin munang, ingat tayo sa paglagay ng salt kasi yung ating chorizo at saka yung ating pong olive oil, ay olive oil, yung ating olives na green and black, ay medyo nakababad na po yan sa alat. Natatawa nga ako, yung mga katrabaho ko, yung mga kapwa ko artista na katrabaho ko, lalo yung talagang nakakakilala sa akin, pagka medyo bumabagal ang galaw, nako, ito na yan. Especially yung mga katrabaho ko sa Banana Sundae.
<laughs> Oo.
Kilalang kilala na nila ako dyan. Pag medyo nagbumagal na,
Nasa isang sulok na lang yan, tahimik na.
gano'n. Biglang, tara na.
Gaganyan na yan.
<laughs> Pag gumanyan na ako, tara na, let's do this. Ayan. O, diba?
<laughs>
Kasi, pero alam mo, nakakatuwa kasi meron na rin tayo ngayong ano, yung tinatawag na Eddie Garcia Law.
Yes. True.
Diba? In all fairness naman dyan, anak, hinaan ko lang yan. Magka-crack lang ako ng ano. Tama ba?
Crack ka ng pepper.
Magka-crack ako ng pepper. Nakakatuwa naman kasi yung sa Actor PH. Yan, at then, headed by Mr. Dingdong Dantes. Hello, Dong. Salamat. Yan. And of course, yung, anong tawag dito, yung ating Eddie Garcia Law. Sana ha, totoo nga natutupad niya. Pero sa tingin ko naman natutupad naman kasi according to sa ibang artista na magte-taping, nasusunod naman daw po yung kanilang mga cut-off, yung mga ano. That's good, di ba? Kasi we're not getting any younger and The more na napupuyat po tayo, the more na mas prone po tayo sa sakit. So now, pagkalagay ko ng ating cracked pepper, lagay na po natin ang ating shrimp.
Shrimp.
So, yun. Ang salt, anak, please. Again, ingat po sa paglagay ng salt. Kasi nga, maalat na po yung ating chorizo.
Okay na ba yun?
Yan. Konti na lang pa. Kalahati pa. Kalahati.
Yan? Okay na yan.
Yan. Yan. There you go, ladies and gentlemen. Tapos, pwede kayo magdagdag ng olive oil pagka betcha by galiwaw ninyo. Betcha.
Oo, kasi di ba yun yung masarap na dinidip talaga sa bread?
Oo. So, anak pa, dagdag tayo ng olive oil, please.
Asan ang olive oil?
Ewan ko ba't nawala yung olive oil ko dito. Parang nahigop yata ito. Tapos yung hinaan natin yung apoy para yung ating shrimp ay hindi mag-overcook. And then, sige, nasa sayo.
<laughs>
Then, lagay na natin yung ating olives, green and black olives. Yan. There you go, ladies and gentlemen. There! O, oh, di ba? Ganda ng kulay. Woo! Tamang-tama yun.
Pwede din ba dyan yung extra virgin olive oil?
Perfect yun.
Mas okay yun.
Perfect yun. Yun, di ba?
Ah.
Kaya kasi yung extra virgin olive oil ko, iniinom ko po every morning.
Hindi mo naman kasi sinabi, kaya binili ko yung olive oil na pang luto.
Oo. Lagyan ko ng lemon at saka olive oil. Pagkagising ko sa umaga, wala pang laman yung tiyan ko. Ganon.
Para saan daw yun?
Pampalinis daw ng atay, ng ano, ng, basta cleansing kineme.
Ah. Cleanse. Cleanser.
Oo, ganon.
Cleanser.
O, di ba? Although hindi naman ako umiinom ng, hindi naman ako pala-alak.
Oo nga eh. Namulat ka ng maaga sa ganun.
Oo, kasi yung trabaho ko, na nung OFW pa lang ako, di ba? Choreographer.
Yes.
Sayaw ako ng sayaw.
Yes.
Tapos sa gabi, magiinom ka. O, di ba?
Oo.
So, parang siguro dahil aga ko napagod na ako sa ganun. So, lagyan na natin yung ating mga chilies. Again, ang swerte namin, hindi maanghang yung nabili nating chili, anak.
<laughs>
Buti na lang. Maano siya, manamis-namis. Okay, ready na po yung ating, yan, ganyan po kabilis.
Post na.
Ganyan siya kabilis ang ating gambas with Pamplona chorizo.
<laughs>
Yan.
Yummy.
Yan na!
Ayan.
Tikiman na tayo. Yun. Sarap.
Sug natin to, babe.
Tapos may pa-wine pa tayo, kunyari, eme-eme.
Pak!
Hoy, kunya-kunyari lang inom natin, ha? Marami pa tayong gagawin.
<laughs>
Pero dahil seafood yan, dapat white wine.
Dapat white wine.
Konti lang ubusin yan, ha? Eme-eme, maglalaba pa tayo. Naisip ko lang, di ba? Timing naman talaga siya sa white wine. Alright, let's tikim-tikim na, anak. Naku po, ang sarap-sarap nito. May kinakainan akong Spanish restaurant dyan sa Quezon City.
Oo, meron sila din na gambas doon. In fairness naman sa gambas na, pasok sa banga.
Pasok sa'yo. <laughs> Baguette.
Tawag dito na? Wow.
Baguette.
Ako, ayoko ng mga bagets, magastos yan. <laughs> Ay, iba pala yun.
<laughs> Ay, nako.
Iba pala yun. Iba pala yun. Ah. Perfect din sa rice. Na?
Actually.
Sarap!
Cheers.
Ang tables for rent.
<laughs>
Ang sarap! Next time, lalo pag magpapasko naman na anak, gawa ka naman ng mga ano, mga dessert. Kasi yun ang kanyang specialty, mga dessert.
<laughs>
Gawa ka ng sisig cake. <laughs> Ayan, thank you so much sa mga subscribers nating bago, sa mga datihan na talagang hindi tayo iniiwan. Thank you, thank you, thank you. Sana 100K na ba tayo?
Off today, parang nasa 96.
Anyways, road to 100 pa lang po kami.
Yes. <laughs>
Slowly but surely, ganun talaga, panibagong umpisa na naman po kami. Diba?
Salamat po sa pag-subscribe ninyo at sa pagtuloy na pagsuporta sa amin mag-iina. <laughs> Thank you, thank you talaga.
Maraming salamat po.
<laughs>
Again, ito na po ang ating gambas with Pamplona chorizo.
Gambas and shrimp.
Ayan. Thank you po.
Thank you guys.
Like and
Subscribe. See you soon.